Magandang araw! Ito naman nga at meron ako ditong cupcake. Bale, ang flavor nito ay ube. Bale, ito lang naman ang in-order ni client sa atin. Ito yan, at yan nga ay 12 pieces laang. At sa design nga ng mga icing na ito, ay ayan nga, ganyan nga laang. Nagtatry akong gumawa ng mga iba-ibang design ng pagpapipe. Tapos dyan sa kulay ay sabi ng ating client, ay ako na lang daw ang bahala sa kulay. Basta yung buhay na kulay daw. Dahil nga yan ay ube flavor, ayan, naglagay na rin nga ako diyan ng ube na yung ganyang icing. At ayan na nga po lahat, ayan, nalagyan ko na lahat ng icing. At eto na nga po siya kapag ka meron ng drages. Ayan, tatlo lang ay nilagay ko dahil sobrang lalaki nga ng drages ko. Wala pa akong maliliit. At eto naman nga siya kapag ka nakabox na. At ayan nga, at i-deliver na ng aking asawa dahil pinadeliver na nga ng ating client. Bali, ang umorder nga pala nito sa atin ay isang teacher. Nung pag-deliver ng asawa ko ng cupcakes, ay nag-message ulit sa akin si ating client at nagtanong nga kung meron nga daw akong yung bento cake. At yung kanyang co-teacher daw ay, ayan, o-order din nga daw. Kaya ayan, biglaan din ang paggawa ng aking ng bento cake. Bali, dalawang bento cake ang in-order. Ang flavor nitong isang ito ay vanilla flavor. At ito namang isa ay ang Choco Moist. Bali, ang size nga pala ng ating bento cake ay regular size din laang, ang 4x2. At ang design naman yan, ay ako na lang din daw ang bahala. Kaya yan, ganyan ang aking ginawa. At eto naman siya kapag ka meron ng ribbon at yung ready to pick up na. Bale, ito ay umaga nga pala ito yung pinick up dahil ay gabi nga ito minessage sa akin. Ayan, umaga ko na pinakuha. At ngayong araw naman ay meron akong bagong recipe na susubukan at gagawin nga. Titingnan ko kung kaya ko siyang gawin. Bale, dito ay naghihiwalay ako ng egg yolk doon sa egg white. Bale, 5 piraso lang naman na itlog yan. Pagkatapos ko sila mapaghiwalay yung egg yolk niya, ayan, tinakpan ko muna para hindi nga siya mag-dry. At yung egg white naman, ayan, nilagay ko muna dito sa isang bowl at imimix nga iyan. At nung maging ganyan na nga yung itsura niya, ayan, naglalagay naman ako dito ng asukal. Bale, ang paglalagay ng asukal ay unti-unti lang or yung wag yung siyang ibibiglang lagay. Bale, 3/4 cup ang aking inilagay dito. At naglagay na rin ako dito ng 1 tablespoon na cornstarch. Continue mixing lamang hanggang sa ayan, maging ganyan na yung maging consistency niya. Ayan, kung nakikita nyo at ayan, oh, kumakapit na siya. Pag ganyan, okay na. At dito naman sa pan, ayan, maglalagay ako dito ng oil at ibabrush ko yan dyan. Pagkalagay ng oil, ayan, nilaglagay naman ako dito ng parchment paper. At ngayon naman, ayan nga, at inilagay ko na dito yung mereng. Pagkatapos, ayan, pinapantay ko lang din laang dyan. Sobrang laki pala nung pan na aking nagamit, kaya sobrang nipis niyan. Dapat pala ay medyo maliit diyan para medyo makapal nga. At nung mapantay ko na nga siya, ayan, nag-scrape lang naman ako ng ganyan style lang dyan. Pagkatapos ay oven siya ng 30 minutes or hanggang until mag-brown na yung kanyang ibabaw. At after 30 minutes, eto na nga siya at luto na. At habang mainit-init pa siya, tinanggal ko na yung parchment paper dun sa may gilid niya. Habang nagpapalamig naman ako ng mereng, eto naman ang ating egg yolk. Magdadagdag na rin ako dito ng 1 can ng condensed milk. Hindi ko yun inilahat kasi nga meron pa akong konting natitira dito na nasa Tupperware. At ayan na nga, inilagay ko na rin. Nag-add na rin ako dito ng 1/4 cup na butter. Bali, unsalted na butter ho yung aking inilagay. Pagkatapos ayan nga at aking Ini-on na ang gas diyan at ayan, malulutuin na. Continue mixing lang yan hanggang sa lumapot na. Dito naman sa ating meringue ay eto naman nga at mag-ani-strain ako dito ng powdered sugar or yung icing sugar. Saka ako kumuha ng panibagong parchment paper at ayan ngang pan at akin ngang ibinaligtad at tatanggalin nga natin yung isang parchment na yan. At ayan, kung nakikita no, yes po, nasunog ang ating Brazo de Mercedes. Brazo de Mercedes nga pala ang aking ginagawa. Dahil nga sabi ko nga sa inyo kanina, sobrang nipis pala ng aking nagawa at sobrang laki nga ng pan. Pero kahit nasunog yung gilid niya, ayun, tinanggal ko na lamang para nga maano rin, para magamit din nga ito. Bali yun ay hinati ko naman yung sa gitna at ayan nga, pinagsaklob ko siya. Dahil nga naglagay ako ng filling, ayan, kailangan talaga siyang pagsaklobin. Tapos ayan, naglalagay na rin ako ng ano dyan sa may gilid ng ating, ano nga bang tawag doon sa aking inanong yun. Nung parang yema frosting din kasi yan. Parehas lang din ng recipe daw ng yema frosting. Pagkatapos ko malagyan yung gilid, ay eto naman nga sa ibabaw. At ayan nga, nagpipe lang din naman ako ng ganyan dyan. O, diba, syempre, ginaya lang din natin yan. At ayan nga, natapos na. O, diba, meron na tayong Brazo de Mercedes. Ayan, yan naman ho, pansarili lang. Kami lang din naman ang kakain yan. Inilagay ko nga pala muna yan sa ref bago namin kainin. At ayun nga, masarap nga. Masarap daw kasi kapag ka malamig, kaya ayan, inilagay ko. At nung tinikman ko nga ay ayun, masarap nga siya. Yun nga lang talagang medyo nasunog nga. So next time na gagawa ko dito ay gagamit ako ng medyo maliit-liit na pan para makapal naman. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.